Peto mo ay pag-refer kay makatukan ko mo ng buwas ko na kaya abot.
Hi guys! Bali, andi, aadi po kina amon tambayan didi ha may seawall.
Kung ko man kami.
So, ayan.
Ate, man siyan.
Ano na naman ito na?
Taa.
Say hi!
Hi.
So, didi ha gawas, sobrang init kung makikita niyo. Nakikita niyo niya plato nga stainless. So, may danamo ni papakita ha iyo. Magluluto po kami hit bunay. Napanood lang namon indidahan Facebook.
Marco magpasahe.
Yan. Meron na pong mantika. Yan.
Gawin ito.
So, sobrang init po ng araw, oh. Kita mo, oh.
Panahon.
Itatry po natin talaga kung makakapagluto ba talaga kita hit bunay.
Tignan mo. Lo?
Gamit po hadto. Adto man namon gibutang. Adi po kami haig. Try ko guys kung kuan, kung mapaso na ba talaga.
Mga bisan ano para siya talaga nga. Legit. Ito mga bisan ano mga yakan
Yan.
Okay.
didahit nga.
So, pasok muna!
Ang pwede.
Si hi sa vlog! Yuhu!
Yuhu! Yuhu!
Ayan, abang-abang kita hadto tuman. Ora-ora pa hindi makaluto nin bunay kay papasuon man yani pati nga didat kuan.
Lo, bata pa siya porsiras.
Sige, itong vlog, itong bado.
Pati nga ni didahit kalsa ano kalsada, simento ng seawall oh, kita dong papasuan. Kakaluto gud rin it bunay. So, abang-abang lang. Kali pa nat bunay pala oh.
Oy, diri, at ako ng guti. Nga nga ito kan Jai Jai, kay gimbalyon kan Piyan kan Jai Jai.
Tapos ang salad. Amoy nin tat gagamiton ng ngadto. Itatry po naton kung makaluto ba talaga. Ginsubad lang po namon ni dan Facebook kay trending. Try try din.
Try, try.
Ako pang bobo ka.
So, ayan.
Ako, era naman nagbablog.
Kay bangin di masya. Yes.
So, ito mga kapatid ko.
Mga maluto nga.
So, yan na. Hanan itlog. Mag-testing na kita. Di pa man itlog.
Okay na? Okay na? Uy.
Sige man. Try po natin.
Yan po, guys. Iluluto na po yung itlog yan. Kung legit po ba?
So, yan. Titesting po natin na kung makaluto nga ini nga
Itlog.
ano, sa init ng araw lang.
Pabay na siyo.
So, yan.
Okay na.
Sige nga kung makaluto.
Kung legit ba talaga?
Sige. Ah, yan na.
Yan.
Mainit man talaga, oh. Mainit.
Ay, ang sakit po sa kamay.
So, sige. Abangan lang natin kung makaluto. Sige.
Yan, guys.
Testing.
Yan, guys. Test.
Init. <laughs> Init po.
Guys, titistingan po natin.
So, bali adto. Ginbutang na namo ang bunay. Oh, tara, wari.
So, adi nga katagawas. Kita mo. So, an ending po ay diri po gud nakakaluto it bunay. So, ano yung mga nakikita po nga tuhan trending nga mga video? Diri po ungod. Ayan o, diri nakaluto. Ayan yun o. So, tapos na po. Salamat.